hara nama satnam bhura i <laughs> so Ama among mong balaan, huwag langit nun. amo kang ituboy, amo kang daigo, si bahon pasalamatan sa imong pagpahiluna sa tanan, bisanta sa kamatayan, sa mong iksuon, O Lord God, O Lord, among nisubitar ka nimo, ang panahon, sa amahang paghagikan din hei, hangtod sa lugmanan, salamat sa imong proteksyon, among gibilin din kalina, ang grasya, imo ang imong proteksyon sa panimalay, sa mga undunyo, sa mga loved ones, to everyone who are here today, Lord, thank you for your over, Flowing peace. Thank you for your overflowing provision yes, and even for your protection. We praise you. We Amen. honor you, Lord God. Even as we depart from this place, your glory will hover us. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Amen.